Big.
Um, thank you. Uminom ka na?
Hmm.
Gusto ko na yata ng pawis. Humingi ka kaya ng pampalit.
Hindi yan. Hindi man ako pawisan.
<laughs> Ayun yung kita ko.
Ay, hindi yan. O, tama, wala na.
Ano nga pala? Kamusta nga pala yung paghahanap ng Kathleen?
Okay naman. Masaya naman kasama si Kathleen.
Masaya?
I mean, oh, masaya siya kasi. Wala, makulit kasi siya eh, kaya masaya siya kasama. Wala. Okay.
Okay. Wala lang.
Eh, ikaw, kamusta kayo ni Lurog? Pare ko, ang bilis niyo maghanap ng ribbon kanina.
Hmm? Parang ako walang niambag ang bagal ko. Wala. Nagtutulungan lang kami talaga ni Lurod. Ano nangyari?
Baka kasi mamaya may mangyari na namang kababalaghan.
Babalagan. <laughs> Oo, babalagan.
Yung katulad sa S M, yung muntikan na kayo mag-kiss, ganun.
Wala. Hindi. Dahil. Kayo nga ni Kathleen eh, parang mas masaya kang kasama siya.
Hmm, hindi naman.
<laughs> Natawa ka din.
Wala, hindi naman. Basta, wala lang, parang makulit kasi siya kaya yun, kaya mas mas. Yun nga lang yun, promise.